1 peso coin na binibili sa halagang 10,000 hanggang 20,000 pesos mga ka-old coin buyer. Ito po yung mga itinuturing naming rare coin o hard to find coins. Kaya kung interesado ka po dito mga ka-old coin buyer, ay panoorin niyo po ang video na ito hanggang dulo mga ka-old coin buyer. So ayan po mga ka-old coin buyer, welcome po dito sa Old Coin Buyer. Pag-uusapan po natin dito ang bagong barya na natagpuan ng ating kapatid na kolektor na isa na nga pong rare o error coin na itinuturing na po natin na napakamahal na po talaga nito. At ito pwede magkahalaga sa halagang 10,000 hanggang 20,000 pesos mga ka-old coin buyer. Kaya imposible po itong makita nyo rin ito mga coin collector. Siyasatin nyo pong maigi ang video na ito at ituturo ko po sa inyo kung anong klaseng barya ang pwede nyong ibenta sa mataas na halaga. Kaya umpisahan na po natin mga ka-old coin buyer. Ito po ang hawak nating barya. Ito po ay sample coin ng 1 peso mga ka-old coin buyer. Ito po yung mga old coins na patuloy pa rin nagsisirculate hanggang sa ngayon mga ka-old coin buyer. Ito po yung mga luma na barya. Ngayon po kasi mga NGC na ang ating mga ginagamit sa ating sa Pilipinas. Pero ito po ay hindi pa rin nadidemonetize, kaya ito po ay nakahalo pa sa new generation currency o patuloy pa rin natin ginagamit sa ngayon. Ganito po yung ginagamit natin ngayon. Meron po ako ipapakita sa inyo na 10 piso. Ito po yung ginagamit natin sa ngayon mga ka-old coin buyer. Ito pong 10 piso na ito ay sample lamang. Nakita nyo naman po kung ano ang materyales na ginamit dito. Ayan po. Kikita nyo po ang materyales. Isang dilaw at isang silver mga ka-old coin buyer. Ganyan po yung 10 piso natin na circulated. Meron po tayong isa na kolektor na nakakita ng isa po sa mga rare error coin na posible nyo rin makita mga ka-old coin buyer. So ayan po yun mga ka-old coin buyer. Ayan po. Kung nakikita nyo po yan mga ka-old coin buyer, yan po ay piso na may dalawang materyales. Ayan po. Ibig sabihin po niya mga ka-old coin buyer, yan po ay hindi normal at nakalabas sa BSP, at ito po ay kinolekta ng isang kolektor na nagkokolekta ng barya. Kaya itinabi niya po ito mga ka-old coin buyer. Yan pong 1 peso na yan ay maaaring magkahalaga ng 5,000 hanggang 10,000 pesos mga ka-old coin buyer o higit pa. Depende po yan sa kondisyon ng inyong makikitang rare error coin na kung tawagin natin. Yan po ay isa sa pinakahinahanap ng ating mga kapatid na kolektor kagaya ko mga ka-old coin buyer. Kaya kung makakakita ka niyan ay i-comment mo sa ating comment section dahil napakataas po ng value niyan mga ka-old coin buyer. I-double check nyo pong maigi ang mga hawak nyong piso at yan po ay baka hawak nyo na mamaya hawak nyo na pala yung gantong materyales. So yan po ay napatunayan ng isa nating mga kolektor na legit na error coin po yan mga ka-old coin buyer. Yan po ay hindi lang ginawa ng tao. Okay, makikita naman po mga ka-old coin buyer at makikilatis yan ng ating mga kapatid na kolektor na mga nagkokolekta ng mga gantong klaseng barya. Kaya pakiusap ko mga ka-old coin buyer, huwag niyo pong dadayain dahil kinikilatis po yan mabuti ng ating mga kapatid na kolektor bago po yan ay bilhin. Kaya kung makakita po kayo ng ganitong piso na itim, na naiprint sa piso na kasinlaki ng piso, gantong klase po ang materyales. Pwede po yung bilhin sa inyo sa halagang 5,000 hanggang 10,000 pesos. Depende po yan sa kondisyon ng inyong barya makikita mga ka-old coin buyer. At yan po ang update natin sa ating old coin buyer. Kaya mga ka-old coin buyer, sana po maligaw sa inyo ang ganitong uri ng barya. At talagang swertehan lang po talaga ang nakakakita ng mga ganitong klaseng barya mga ka-old coin buyer. Yan po ay bonus coins kung ituring namin. Okay po mga ka-old coin buyer, marami pong salamat. Kita-kits po tayo sa susunod nating video.